For today is video nga guys, at ngayon nga nagpapaligo tayo ngayon ng aso dahil sa sobrang init ano. So kung makikita nyo, inuna ko ng pinaliguan si Sassy. Siya po ay uh, Shih Tzu Liverline ano. At kung yung nanay niya nga po ay standard at si Scotty nga po pala, at alam niyo naman na si Scotty ay talagang pure Liverline ano, at meron po siyang P C C I. So ayan nga po pala si Sassy. Uh, kung makikita nyo ay five months old pa lang siya pero sobrang laki niya na. Yung height niya ay nakuha niya sa kanyang nanay. At ayan, pinupunas-punasan ko na siya. And the next natin paliliguan naman ay si Harabas. So kung makikita nyo, sobrang dahan-dahan ko lang talaga siya uh, pinaliliguan dahil buntis nga pala siya ano. So first time niya kasing magbubuntis ngayon dahil uh, ayan, one, one year old na siya dahil ayan, one year old na nga siya. So unang unang pag-aanak niya yan. So sana maging maganda dahil alam ba kung sino ang uh, naging asawa niya ay si Scotty. So nakaka-excite dahil makikita natin talaga yung purong-puro ano. So makikita natin na nalalakihan ng kanyang tiyan at yung kanyang nipple, no. Sana maganda talaga kalabasan nito. At yun nga, uh, yan, pinunas-punasan ko na rin siya, no. At ay, naalisan ko nga siya ng muta dyan. So ayan, next naman natin ay si Macy. Kung makikita nyo si Macy, ano, ah, kaso, ayan, magkasunod lang nga pala silang nag-hit ni Harabas. Nauna lang si Harabas. Pero si, <clears throat> si Scotty rin pala yung naging asawa ni Macy dyan. Kung makikita nyo, dahan-dahan ko rin siyang uh, naliliguan dahil kung makikita nyo rin, eh, nga din, parehas sila ng sign uh, ni, ni, ni Harabas na naglalakihan din yung kanilang tiyan at ang kanilang nipple. No? So, si Macy nga pala ay ilang beses na rin nakunan dahil sa sobrang kulit ni Harabas noon nung baby, nung baby pa siya. At ngayon nga ay sobrang iniingatan na natin sila da, na magbuntis ano, dahil kawawa rin naman na, na ano na magbubuntis sila. Si, so si Macy nga pala ay last niya na pagbubuntis na yan at yun nga po. At ayun, kung makikita nyo nga pala, ayan ay pinaka-pogi natin na pang-stud ano. Ayan nga pala si Scotty. Kung makikita nyo, sobrang pango din yan at ang ganda ng balahibo niya guys. At ayan nga ay sobrang pogi. Kung may mga gustong mag-inquire ng stud service ay pwedeng pwede po yan si Scotty. P M lang po kayo sa akin. At ayan nga po, kung makikita nyo ay talagang uh, todo conditioner pa tayo dyan ano. Ayan nga ano, todo punas tayo dyan guys at kino-conditioner pa natin siya. At ayan, binanlawan na natin siya dahil may, medyo nilalamig-lamig na siya. At sa mga nagtatanong nga pala kung magkano ang stud fee ay P M lamang po kayo sa akin at pag-usapan po natin yan. Tumatanggap din po ako ng uh, puppy share and stud fee. Maraming salamat po. Thank you for watching.